Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Sa video pong ito ay uh, makikita po natin ano, na talagang si, si Kalingap Dan ay seryoso kay Joy Diwata. Ano po, at dito malalaman po natin ah, kung ano po yung uh, mga nagustuhan niya kay uh, Joy Diwata. Papanoorin po natin yung video at uh, bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at uh, Ate Edna Vlog. Ganun din po si Jack Tapia at yung mga kasamahan ko sa Karepa na Kalingap Reactor Partner at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner, ano po, paki-suportahan din. At kung pwede, kapag tayo po ay nanonood ng kanilang mga video, ay huwag po natin skip yung ads upang sa ganon, tayo po ay makatulong sa kanila at sa kanilang mga tinutulungan. Ito po yung video, no, na talagang dito ay uh, galing ha, sa puso ni Kalingap Dan ang kanyang mga sinasabi. At seryosong seryoso po siya. Ah, papanoorin po natin yung video, no? At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap
Ito.
Ayan na oh, ayan na oh. Ayan oh.
Yan.
Hala.
Gusto mo?
Oh, hala.
Meron pa to.
Hala, hala.
Wow!
Wow. Oh.
Ay, ano to?
Oh, bless kay kuya, bless. Bless kay kuya. Tak, i-bless mo nga, anak.
Oh, bless muna.
Oh, bless mo na, bless. Bless mo na.
Thank you ka muna kay Kuya.
<laughs> Oh, thank you, thank you.
Thank you ka muna.
Oh, thank you muna kay kuya.
Thank you muna kay Kuya.
Paano mag-thank you? Oy, nakatingin tayo. <laughs>
Ayusin mo thank you. Thank you ulit kay Kuya. Dali na.
Nakatingin siya sa bike.
Oh, hug, hug muna kay kuya. Hug, hug muna, hug.
Hug kay Kuya mo.
Hug kay kuya, hug, hug kay kuya.
Hug daw. Marunong siya.
Oh.
Paano? Paano yung hug?
Hug Kuya na, dali.
Oh, hug!
Oh, hug, hug, hug. Oh, hug. <laughs>
Biglang lumapit. Biglang lumapit na. Wait lang.
Ah, sandali lang, nak. May sasakyan dito ka banda.
Ito nga din yun.
Mm.
Tabi ka. May seatbelt pa yan. Sakay ka na.
Mm, sakay na.
Sakay ka na.
Ano mo, nak?
<laughs>
<laughs>
Sakay ka, ayaw.
Natakot ba? Ayan.
Oh.
Ay, galing.
Sakto. Hang, hanggang tatlong taon daw ito eh.
Ay, matagal pa lang magamit niya hanggang tatlong taon. Hmm.
Diyan mo na na.
Tignan mo na sa paa. Paa. Ayan. Tulak-tulak mo ni kuya.
Marunong kaya siya? Natututo naman siya eh.
Hindi pa yan.
Pwede na sa mag...
Ay, grabe. Si kuya pa ang nagtulak sa'yo, oh.
Ay, oo, sa Bagasbas, no?
Pwede na.
Oo, sa bagasbas, oh.
Hala.
Uy, galing. Yay! Wow!
Yay!
<laughs> Nanibago to.
Yung paa niya!
Nanibago siya. Nanibago lang siya. Nanibago lang talaga siya.
Yan.
Ayan.
Oh.
Oh. <laughs>
<laughs> Pwede pre.
O yun po, napanood po natin yung, <laughs> yung video, no? Baka akala niyo po kung sino yung uh, niregaluhan ni Kalingap Dan, ha? Wala pong iba, kundi ito ay si Alimyun, ano, yung uh, kapatid na bunso ni Kalingap Rab. At talaga namang ito yung napakagandang bata, no? Babaeng bata. <laughs> Babaeng bata. At isa pa po, eh talagang mahal na mahal po yan ni Kalingap Dan, ano, yung kanyang kapatid na bunso, ano, at binilhan niya po ito ng bike, ano. Ganun po kabait itong si Kalingap Dan, ano, pagdating po sa kanyang pamilya ay talagang open po siya, no, si Kalingap Dan. At talagang makikita po natin, nandun po yung uh, pagrespeto niya sa kanyang magulang, ano, kay Kuya Brooks. At uh, doon po sa kanyang uh, tiyahin, sa asawa ni Kuya Brooks, ano po. At uh, siyempre doon po sa kanyang paboritong kapatid, ano, si Alimyun. At talagang uh, masasabi natin na si Kalingap Dan ay maayos na maayos. Ano po, walang kaproblema. Ano, kumbaga mabait na tao, pogi, ano, malalahanin, ano po, at um, mabait sa pamilya, ano, provider. Ano po, kaya uh, okay na okay po si Kalingap Dan, ano, kung sakali man. <laughs> Ayan na naman tayo eh. <laughs> Kung sakali man na sila ni Kay Diwata ay magkakaroon ng magandang relasyon. Ano po, kung sakali lang naman, ano, hindi naman po natin sinabi na meron na, ano, kung sakali lang. Ano po, mainit. <laughs> Nagpapawisan po ako, medyo mainit yung panahon. Ano po, at na uh, kung sakaling sila ay magkakaroon ng magandang relasyon, ay uh, okay na okay. Ano, ako po ay uh, botong-boto ah, kay Kalingap Dan para kay uh, Joy Diwata. At wala na po akong masasabi pa <laughs> sa ugali ni Kalingap Dan, ano, napakabait na tao, ano. Siyempre, ganun din naman po si Joy Diwata, ano, na talagang nakikita po natin ay napakabait na bata din po, ano. Ay dalaga na pala. <laughs> Napakabait na dalaga ni uh, Joy Diwata. At halos parehas po sila, no? Nagkakapareho po sila. Halos ng ugali, no? Na talagang sila ay parehong maalalahanin, ano? Pagdating po sa pamilya, ay talagang uh, maalalahanin po sila. Mapagmahal po sila, ano, sa kanilang pamilya. Yan naman po, eh, yan naman po yung nakikita natin sa kanilang mga ugali. At uh, ayos na ayos po na silang dalawa Ay sa ngayon ay love team, ano? Sa ngayon po ay love team, ano po. At ah, maganda yung takbo ng ah, teleserye ng Danjoy, ano po, nakikita naman po natin na talagang ah, maayos, ano po. Kasi siyempre, yung po kasing ah, kanilang mga sinasabi, talagang galing po sa kanilang mga puso, ano. Kumbaga, ay hindi na mag-iisip pa ng sasabihin, ano, sapagkat ah, nandun na po yun sa kanilang puso, ilalabas na lang. <laughs> Kasi parang makatotohanan po eh, no, yung kanilang ah, pag-uusap. Ano po, pagka sila ay binablog, yung kanilang pag-uusap ay parang totoong-totoo. Ano po, na ibig sabihin ay ah, talagang totoong nanggagaling po sa kanilang mga damdamin. Ah, siguro darating din po ang panahon na itong dalawang ito ay ah, maaaring ah, magkatuluyan. Ano po. <laughs> Kaya yun, ano po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ano. Kaya yun, ano po, ah, totoo naman po yung aking ah, thumbnail, no, na may magandang babae na binigyan ng regalo si ah, Kalingap Dan. Siyempre, yung kanyang kapatid, eh, napakagandang babae. Ano po, kahit bata pa, eh, makikita po natin na talagang ah, magandang maganda po siya at mahal na mahal po siya ni Kalingap Dan. Ano po. Yan, ano, patuloy lang po tayo sa pagsuporta kay Kalingap Dan. Ano po, nakita ko rin doon si Kuya Brooks. Ano po, si Kuya Brooks, si Rhea Olarte. Nandun din po, ano, at pakisuportahan po. Ano po, at syempre si Kalingap Rab, si Kuya Bal at ah, si Ate Edna. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.